Welcome back po sa ating channel.
O M G! Kim Chiu may matinding buwelta sa kanyang ex na si Xian Lim, matapos siyang iwan sa ere, Paulo Avelino to the rescue kay Kim. Ang buong detalye alamin. Usap-usapan ngayon sa iba't ibang bahagi ng social media ang naturang post ng aktres sa social media na kung saan umani ng samot-saring reaksyon at opinyon, patungkol di umano sa kanyang ex na si Xian Lim. Matatandaang kamakailan lamang ay humarap ang aktor na si Xian Lim sa Fast Talk with Boy Abunda, at dito diretsahang inamin nito na hinihintay or hihintayin nito ang aktres kapag wife material na ito. Tila hindi na nga nakatiis ang aktres kung kaya't sinagot na siya ng dalaga at ayon sa kanyang post. Pinalaya mo ako tapos hihintayin mo akong bumalik. Siraulo ka ba, tao ako bay, hindi ako kalapati. Tila sapol ang aktor na si Xian Lim sa patutsada na ito ng aktres na si Kim, kung kaya naman maraming netizens ang nagagalit sa aktor dahil hanggang ngayon hindi pa rin ito nakaka-move on sa nangyari gayong siya naman ang dahilan kung bakit sila naghiwalay. Kaya naman maraming netizens ang uminit lalo ang ulo sa aktor dahil na rin sa mga bagay at mga patutsada nito sa dalaga, kaya naman nararapat lamang na ginawa ito ng aktres para ito ay magising sa katotohanan. Alam naming hindi kami pwede makialam kasi buhay niyo yan, pero nakakairita na kasi at paulit-ulit na lang, hindi pa rin ba makamove on at hindi pa rin ba tanggap na wala na sa kanya si Kim, giit ng ilang netizens sa naturang aktor na si Xian Lim. Kaya naman dahil sa balitang ito mas lalong uminit tuloy ang ulo ng mga netizens at maging ang mga solid fans ng aktres sa aktor na si Xian. Samantala to the rescue naman ang aktor na si Paulo Avelino tungkol sa naging pahayag na ito ng aktres, ngunit hindi nga naman niya masisisi ang aktres kung bakit ganun siya dahil hindi biro yung halos mahigit isang dekadang magkarelasyon nila. Ayon pa sa aktor na si Paulo Avelino, hindi mahirap mahalin si Kim, dahil kitang-kita mo at ramdam mo yung pagmamahal niya sa kapartner niya kahit na nga siya pa yung masaktan sa huli hindi siya nagsisisi dahil ganun siya magmahal. Ayon naman sa mga netizens, laking swerte talaga ng magmamahal sa aktres na si Kim dahil bukod sa kagandahang asal nito, mapanlabas na kaanyuan at maging sa kanyang saloobin sa mga taong nagmamahal sa kanila ay ganun na lang siya magpasalamat. Proud na proud naman ang mga fans nito lalo na sa ngayon marami siyang natatanggap na endorsement sa kanyang career na talaga namang namamayagpag sa iba't ibang bahagi ng social media.